Now they are discussing guys sa uh, system ng papautang. Kailangan lang talaga ng pang-down kahit all, kahit half para makuha mo yung item. And talaga, o, pautang talaga ang ano nila dyan, yung approach nila sa mga Pilipino. Ah, yun, may rainbow. Ulitan ng rainbow. Yan o, mga Filipino, ano, Filipino chips.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys! Hi mga lalabs! Hi bababa! Sus, ang bebe, way pakialam. Ayan, papunta kami ng Ruwi. Punta kami ng Venus Electronics kasi yung shop dito sa Oman na inuutangan ng mga Pilipino <laughs> ng mga gamit. So mag-check daw sila Brian at Bining ng cellphone kasi mangutang ng cellphone. Ano yung kinig ang bata?
iPhone pa.
Kain tayo guys.
Kung mag-iPhone tagang iPhone fourteen na lang gang.
Asus ba dyan? Asus, grabe, grabe. Ayan guys, yun yung pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung um, Venus Electronics.
Balag ko an. Mas okay pa din. Ang G B dako ang.
Yan talaga ang puntahan ng mga Pilipino sa noon pa. Sila din yung provider ng T F C.
Dako man lagi na gang.
Kaso lang ngayon wala na. So ayan, malaki, ma andito na si Ate Aging kumuha kasi.
Wala na ikuan. Hi guys!
Ah, ay, sige Sarah. Nakuha po din tubig ini.
Siya.
Oh.
Ah.
Naghuot na dyan may dari mga lalabs. Ah, naghuot na.
Oh, to, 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 bata, bata.
Ah, sa bata, pati pa video sa bata.
<laughs>
Ayan si Bining sa baba. Brian ang driver, si Daddy hindi kasama.
Di na kasya.
Na, tingnan mo, may, tingnan mo ang bata, ang bata, ang mata sa bata.
Ah, kasi di man kasya, tsaka ayaw din niya pumunta doon. Gunito sa taang tubig. O sige, see you na lang sa Ruwi.
Ang mark na yan.
Nandito na kami sa Ruwi mga lalabs. Ang ano bata o, turo bang bata o. Anong kamot. So papunta na kami sa Venus Electronics. Ay, lakbay-lakbay sa Ruwi. Tingnan niyo mga lalabs. Yan, dito pa lang Abeer Hospital. Tapat lang ng Omar Khayyam. Itong Omar Khayyam ang famous restaurant.
Close. Temporary. Alam mo, nag-close na sila, ma.
Ah, nag-close na sila.
Ma, nag-close na sila.
Yan, sikat niyan guys, noong unang panahon. Kasi meron din diyang mga continental food. Baka nag-renovate. Sana. Tara guys sila oh. Ayun na nagbutang ko. Ah, pati ng inita.
Nagmatching lagi mong duha lagi. Pakita niyang matching. Hi guys, this is all uh, the two girls nagmatching sila guys. Yan.
Hi guys, this one guys.
This na si Yumi diri guys.
This one guys. This one guys.
Dito tayo maano. Diyan lang naman ang
Okay, this way daw po.
from Everyday Omar Khayyam, Abeer Hospital, and straight.
Mark Kayam.
Oh.
Si Yumi guys. Oh
Bugtang nag-casing diri nak oh.
my God. Yan na eh, nagpalit naman ko, di ba?
Wala pa gani ka nag-order.
Ayun na. Sayang.
Gani.
Kuan man, nagpalit naman.
Wala pa gani nagpanit.
Shopee.
Nag oh.
O niya, kung makapalit ha.
Kung mag kung wala malit ka diri. Lahi man ni nga
Oh, this is Venus, guys. Morning, Venus.
Hello! Good, good. Yeah, yeah, yeah. Say hi to the vlog. <laughs> The manager of Venus. <laughs> we, yeah, we are going to ask for something. So, ikot muna tayo sa Venus Electronics. Meron silang mga ano. Ito mga to. Uh, karaoke system. Meron din sila dito. Dito kami nakabili ng karaoke system namin, guys. Ayan. Tapos meron din sila dito watches here, this side. Ayun pala yung karaoke system eh. Example. Here, there's a lot of things. Mm. And then, bablog ko be.
Ah, mas buti po para makilala ang Venus International Ruwi Muscat.
<laughs> Ah, yeah. Hmm. Si ano po, si Sales Alan, salesman ng Venus Electronics.
Si Alan.
Meron din sila dito.
Meron po kaming jean shop and watch shop and travel agency.
Oo. Ay, ito po ano, garments nila, garments nila. Here, perfumes. Mostly po ng ano, ng product, ng garments are from, you know, alam mo, parang pampinas na style. Yan. Here. Ikot tayo. Luggage bags. Ayan, kung gusto niyo mag-orders ng jersey, pang basketball. Oh, maganda yung bags nila. Okay. Ganda ng collection nila ngayon. Ayan, oh, dami pong jersey dito. Basketball. Ayan, pang basketball. Ayan, mga mahilig sa mga sombrero, mga cap. Ayan, mahilig sa ganyan. Meron din dito mga perfumes. May mga perfumes din sila. Jeans. Ayan. Ayan, sunglasses.
Do you have any, what are the
Now they are discussing guys sa system ng papautang kasi cellphone yung kukunin nila kung paano ang ano ang bayaran.
Ah, oh, oh.
Hmm.
Wala man. I don't know that S series, S series, this one.
Now the latest is S A series.
Baba oh.
S A
Naminaw ang bata oh.
S series is uh, previous year. Now the latest is S series is S twenty-three.
S twenty-three. And then how much is that one?
Pati paminaw sa bata.
That is something around two fifty.
Show mo nga, gang.
So, kayong magtatanong ng date
Oh.
Show mo, gang.
kung ano yung available.
Gang to nga. Ah.
Nakaraan kasi si Gerard four hundred eighty.
Yung bagong ano.
Eh, two-way yun, yung one way di ko alam. Baka two hundred.
They're discussing about the flight. Na meron din silang
Apil na ko
Ah,
travel agency kasi.
paluwagan.
sige, sige. Okay.
Venus Travel Agency.
Kay akay ko ano.
Mura ra gihapon. Oh. Abay agpaluwagan ang
Ah, sige, sige.
Pila ang
Oh
madawat nimo siya.
paluwagan ato ni apil ka?
my God. Sige, bye-bye.
Karon apil ba ko pag tuition aging.
Fahim or Ranjit?
Katong sa ila ay
Gata sa pag-video. Wala, wala. Alahi ito kay ano kay Glycer kay natin.
It's okay, Fahim or Ranjit?
Ranjit, Ranjit is
Pila ang monthly?
Apil na lang ka. Depende. Gusto nimo fifty, one hundred, pila ka tao. Amo ang gusto ten man gusto.
Bebe. Hi, Bebe.
Ila-ira na ka ba pila?
Hmm.
Nagplano sila magpaluwagan sila.
Ah, plan sila.
Oo, gabi eh baya no.
Kanas ah.
Ayan. So, tapos na kami, guys. Nag-inquire na kami. So, kailangan lang talaga ng pang-down. Kahit, all, kahit half para makuha mo yung item. So, pag nag-down ka na, makuha mo na yung item. And then, the rest two months, yun na yung, eh, ano mo, i-divide mo na yung the two months para sa balance. Kung magkano yung kulang mo doon sa item. So, ayun. Okay naman. And talaga, o, pautang talaga ang ano nila dyan, yung approach nila sa mga Pilipino. So, yun. Ang lakad namin sa Venus Electronics. So, lakad naman sila.
Pili pa sa lagi na to, di lang kumusulod ka mura katanawa lang.
Okay, okay na. Okay, okay daw tayo. Okay, okay na naman tayo.
G, pamugos to si brother dito no.
Hmm. Hmm. Nilod sila dito sa cellphone shop.
Ito, malamig ito, bebe. Kami, malamig.
Bibili ng casing.
Sa Pinas na lang lagi, te.
Manguli nami guys. Kaya mga mga kwarta, manguli nami. <laughs> Uli nami.
Mura mo tuyo.
Uh, lakad-lakad ang...
Nanghi, magka
Punta mo natin dun sa loob.
Di pa mata mangulit ito mo ito mga tagkuan ko guys.
Ang gani.
Guys, di pa may mangulit.
Di manguli nami gikan diri sa ano sa Ruwi. Pero manghapit mi diri sa Abeer Hospital kay mangihi mi. Kay hiuna kay ko. Asa ma entrance ning Abeer? Ah, mga ang dan kami dito kasi ihi ako sa Abeer Hospital, na ihi ako guys kayo.
May gibridi mamay.
Ah.
Kamu maasa man mo.
Bebe, you want to pee?
Kita mo
Nanghi sa dito.
Dito guys, asan ba entrance nila? Saan ang entrance gang? Mo nila entrance. O sige.
Ningawa po.
Duman kami sa Eveready. Eveready ang Filipino shop din dito sa Oman. Unang Filipino shop.
Na may nga na sa balay oy.
Nakapalit man dito sila.
Mamalit kami.
Nay, duha ka buok nabilin.
Tanaw data direct bread.
Duha, upat tatak ko nabilin.
Hmm. Tingnan ko kung may rainbow. Ah, yun, may rainbow. Ulitan ng rainbow. Yan o, mga Filipino, ano, Filipino chips. Bread, pandukuko. This one. Uh, baby, you want ano, chips? I got this one.
Okay.
This one, these chips you want? That, that one? Potato fries. Hmm. Come here na. Ito din maraming biscuit. Mm-hmm. I think that's it. Okay? Yan lang, bebe. You don't want something to drink? Bumili ka na ng something to drink. Titinumin mo sa, ano, sa sasakyan.
I don't want any. I just want
Ganda?
some water.
Just wa okay. I have water naman. Okay. Okay. Ito na lang daw, guys. So, let's go. Let's pay. Mana mo? Mana mo?
Lahi na butana ko ano.
Uwi na. Damo na kami ng park or where tingnan namin kung saan kami makadaan.